Ayan mga guys, magandang araw sa inyong lahat. At habang inaantay natin yung in-order natin na pisa dito sa ginagawa natin mga amplifier, yung mga control volume at saka yung switch. Habang inaantay natin eh, naalala ko lang tungkol sa mga vlogger. Mayroong panukala ngayon eh, narinig ko si Tito Sotto yata yung may ano, nagsasabing ano daw, kakaltasan daw ng tax yung mga vlogger sapagkat madali daw lang kumita sa pag-vlog. Kakaltasan daw ng 50%. Sabi ko, hindi pa nga ako kumikita eh. Hindi pa nga ako kumikita, magkakaroon na ng ganun, babawasan yung kita mo, wala pa nga kita, babawasan na agad. Yun ang akin na isip eh. Alam mo sa mga vlogger, oras na na-monetize ka sa pagbablog, sa alam mo, saan man platform yan, sa Facebook man o YouTube o sa TikTok, mayroon niyang pinipilapan sa tax. Sasubmit mo yung TIN number, lahat ng mga impormasyon mo, mga valid ID, parang nag-a-apply ka rin sa trabaho. Akala nila pag nag-vlog ka, kikita ka na lang, wala kang pinipilapan. Ang pagbablog, parang ano rin yan, parang nag-a-apply ka rin sa mag-empleyado sa mga company. Dahil pag wala kang mga ID, valid ID, TIN number, mga kung ano mga hinihinging mga requirements, isa na dyan yung TIN number. Kailangan mo i-file yun. Sapagkat oras na kumita ka, kahit magkaano lang ang kita mo dyan, maliit man o malaki, mayroon na agad silang kinakaltas na tax. Philippines ang nakalagay dun, Philippine tax. Kaya hindi masyado naman nilang tinutuunan ng pansin yung mga vlogger. Kasi napakadali daw lang kumita ang mga vlogger. Ewan ko, ako nahihirapan ako kasi hindi naman siguro maganda yung mga content ko. Mahirap mag-vlog. Kailangan marami kang views, million. Million ang views mo para kumita ka.
Eh paano naman ako eh, wala pa nga 100 minsan eh. Pinakamalaki lang sa akin, 100 eh. 100, 200, swerte na pag naka 200 ng views. Eh, wala ang kinikita dyan. Tapos kukunan, eh bagay, pag wala ka naman kita, hindi nila kukunan ng tax yun. Saan sila kukuha ng tax? Yun ang pinaglidiskitahan nila ngayon. Tapos nanakawin lang nila ng mga nanunungkulan sa ating gobyerno, nanakawin lang. Kukunan nila ng tax yung mga nagbablog na maliliit, yung mga mahihirap na nagsisikap, kung patambling-tambling, kung ano-ano mga pasayaw-sayaw para sumikat lang. Kasi hindi naman agad na pag nag-upload ka, eh, may sweldo ka dyan eh. Yung iba nga dyan, milyon ng views eh, magkano lang yung binibigay, wala pang $1 eh. Tapos paglidiskitahan pa na nito ni, ano eh. Narinig ko kay Tito Sotto na babawasan daw ng 50% yung mga kita sa nagbablog. Kasi napakadali daw lang ano. Ayun ang ano sa kanila eh. Yung mga maliliit ang paglidiskitahan nila eh. Bakit hindi nyo pagliskitahan yung mga negosyante na malalaki? Akala mo ba mayroon negosyante na hindi rin nagtatax ng tama? Tulad ng yung mga hindi nagre-resibo ng original. Isa na rin yun. Pagliliskitahan nila yung mga naghihirap na magbablog. Ang hirap kumita. Sa bagay, ang hirap kumita kaya akala nila napakadali sila. Madali silang kumita kasi ano eh, sikat na sila eh. Subukan mo hindi ka sikat, mag-video ka. Swerte na kung may manood sa'yo. Pwede kung mag-ano ka, maghubad ka. Babae, maghubad ka. Ayun, maraming mag-view sa'yo pagka kahit hindi ka sikat. Eh, ang hirap-hirap tapos gaganyan na pa, 50% pa. Akala nila, saka ano, kinakaltasan na yung mga vlogger dyan. Ang alam ko dyan, kinakaltasan na ng mga tax yan kasi ako, nag-fill up na ako dyan sa ano eh, nung na-monetize ako sa YouTube. Nag-a-apply ka doon, magbibigay ka ng TIN number. Kasi kakaltasan ka kung saan ka man bansa, kung Philippines ka, magkakaltasan ka ng tax. Mayroon automatic yun, hindi ka makakasahod pag hindi ka nag-tax. Pag hindi ka nag-fill up doon sa TIN number, magbigay ng TIN number, hindi ka makakasahod. Mahuhold yung ano mo, i-update mo taon-taon yun. Kaya Tapos paglidiskitahan pa, bukod dun sa automatic na may tax na yung mga vlogger. Kasi automatic na yun eh. Bawa, mayroon kang na-monetize ka sa YouTube. Alam mo ba, napakahirap ma-monetize sa YouTube pag hindi ka sikat. Napakahirap. Ang gugugulin mo, magkakaroon ka dati, ano eh. Mayroong kailangan maka 1,000 subscriber ka. Tapos eh, 4,000 watch hour. Bubunuin mo yan. Kaya yung iba, kung ano-ano na lang naman ginagawa para maabot mo yung requirements ng ano eh. Di ko lang alam ngayon, parang nabawasan na yata yung watch hour eh. Hindi na 4,000 eh. Napakahirap tapos pag na-monetize ka, magpi-fill up ka na. Mga impormasyon mo, mga kung anong pangalan mo tunay, kung ano yung pangalan ng channel mo, kung ano yung TIN number mo, ilalagay mo yun doon, kung saan mo makukuha yung sweldo mo. Kasi pag hindi ka nagpirma ng TIN number, hindi ka makakasahod eh. Hindi ka makakasahod kasi hindi sa'yo ibibigay kahit kumita ka, halimbawa 100,000. Ang kita mo 100,000 eh. Hindi naman ibibigay sa'yo yun pagka hindi ka nag-fill out ng TIN number sa BIR. Fill up ka. Kaya automatic na yun. Akala niyo siguro ni Tito Sotto, hindi kinakaltasan yung mga vlogger. Automatic yun. Hindi ka makakasweldo pag hindi ka makakasweldo ng pagbablog mo pag hindi ka kinaltasan ng tax. Automatic na yun. Kasi nakahold yung, bawa, sasahod ka na $1. Automatic yun, may kaltas na sa tax yun. Kaya tapos dadagdagan pa nila ng 50%. Bakit hindi nyo pagtuunan yung mga ninanakaw nyo? Ayun, kunan nyo ng tax. Yung mga trilyon-trilyon, bilyon-bilyon na pinagnanakaw ng mga lingkod ng gobyerno. Bakit hindi nyo kunan ng tax? Kunan nyo ng tax yung mga mali-malitang pera. Yun ang pagtuunan yung pansin. Kayo mga senador, mga congressman, pagtuunan nyo yung mga i-deliver na mali-malitang pera, di kaltasan nyo ng tax, 100%. Hindi yung mga vlogger na napakahirap na. Ako nga eh, ilang buwan na eh, ilang taon na hindi nakakasahod sa YouTube eh. Dahil wala nga views eh. Kasi hindi naman yun nag-upload ka lang ng video, magkakasahod ka na eh. Hindi. Kailangan mo pang gumugol ng views. Kailangan sa isang buwan, maka 1 milyon ka, maka 2 million, 3 million, para makasahod ka ng ano, buwanan. Pero kung ang views mo ay 100 lang, 50 lang ang views mo, eh, hindi ka makakasahod dun kahit 0.0 pa yun.
Wala kang zero ang ano mo, zero ang payout mo. Kaya ito si Sotto, paglidiskitahan nila yung mga mahihirap. Ang pagdiskitahan nyo, yung mga nagnanakaw, ayun ang kunan nyo ng tax. Hindi yung mga mahihirap na halos hindi na makakain sa isang araw, eh, paglidiskitahan nyo pa. Mayroon na nga kaming tax sa mga binibili namin eh. Kahit anong bilhin mo, mayroon na kaming tax eh. Bumili ka lang ng gulay, asukal, kape, mayroon ng tax eh. Tapos paglidiskitahan mo pa yung pagka ano lang ang kikitain ng ano. At saka automatic na yan. Oras na monetize ka sa mga Facebook, YouTube, o TikTok man yan, automatic yan, magpi-fill up ka ng TIN number. Magpi-fill up ka ng BIR, automatic na yun, kakaltasan ka, nakakaltas na yun. Kaya wag mo kaming pagliliskitahan, wag niyo pagliliskitahan yung mga vlogger. Ako okay lang kasi hindi pa naman ako kumikita eh. Hindi na nga kumikita, kukunan mo pa ng 50% eh. Wala. Ano ba naman yan? Eh, pagtutunan nyo yung mga maraming pera dyan na nagnanakaw na yun, kunan nyo ng tax yun. Yun ang kunan nyo ng tax, yung mga ninakaw na mali-maliit ang pera. Kunan nyo ng 100% ang ikaltas nyo. Yung mga nagnanakaw dyan ng mga congressman, mga senador. Yun ang kunan nyo ng tax, hindi yung mga nagba-vlog na maliliit. Paglidiskitahan nyo. Yun ang akin eh. Ang hirap sa mga nagmababatas eh. Kung alin lang yung mga kaya nyo, yun ang kaya nyong gawin eh. Palibasa yung maliliit lang, yun ang kaya nyo. Kaya pag magnanakaw na, nagnakaw lang ng sardinas, mangga, eh, kukulong nyo agad eh. Pero kung yung bilyon-bilyon, trilyon-trilyon ng mga ninanakaw, hindi nyo mapakulong eh. Ano bang, parang, kaya nga totoo nga talaga yung para lang sa mga mahirap yung batas eh. Kasi mahirap ka, madali kang makulong eh. Pag mayaman ka, hindi ka makukulong eh. Yun lang eh, yun lang mga guys. Kaya habang nag-aantay tayo ng ikakabit dito sa pyesa na ito kasi papalitan ito ng mga switch at saka ano, amplifier natin na ginagawa. Kaya yan, ayun, salamat, salamat sa inyong panonood.